Hi everyone! Here na naman tayo sa twenty percent tax discussion natin kasi marami pa rin ang nagtatanong kung sino ba ang affected nito at ano ba talaga ang nakukuhanan ng twenty percent tax. So una, ano nga ba ang kinukuhanan ng twenty percent tax? Ang kinukuhanan ng twenty percent tax ay yung interest na na-earn mo dun sa savings mo o sa ipon mo. Kunwari meron kang ten thousand pesos na ipon, ang interest ay one percent, so meron kang one hundred pesos na interest earned. Pero ang kukuhanan mo ng twenty percent tax ay yung interest earned mo. So yung one hundred pesos, hindi yung ten thousand pesos. So one hundred pesos, may twenty percent tax, so may twenty pesos. So meron kang interest na eighty pesos. At yan ay matagal na dito, existing na po yan sa ating mga savings account dahil sa Tax Reform Act noong nineteen ninety-eight. Meron na po talagang twenty percent tax doon sa mga interest earned nyo sa savings nyo. Ngayon, sa bagong twenty percent tax last July, sino ba ang affected? So maliban sa mga may foreign currency accounts, ang affected din talaga ay yung may mga savings or may mga ipon for five years or like may time deposit accounts for five years. Dati kasi wala silang tax, tax-free sila. Like kunwari meron silang one million at meron lang din silang one percent interest kunwari, so merong ten thousand. Buo po ang ten thousand na nakukuha nilang interest. Ngayon, since July one, yung ten thousand na interest nila may twenty percent tax na. So ang nakukuha lang nila ay yung eight thousand. In general, lahat na po ngayon ay may twenty percent tax. Kung dati po, ang mga may twenty percent tax ay yung may mga ten thousand or maliliit at hindi naka long term na deposits. Ngayon, kahit yung may mga one million, five million at saka naka five years deposit ay meron na ding twenty percent tax. Fair na po tayong lahat.